Ayan mga boss, magandang araw. Barako 3 ulit tayo mga boss. Ang problema nito, bigla na lang daw siyang namamatay during cold start. So, sinukat naman natin yung kanyang RPM, medyo mataas. Eh, bakit ganon? So, pagka mainit mga boss, normal lang na sobrang taas niyan. Kasi hindi naka-adjust yung kanyang yung hangin or yung minor. Hindi siya naka-adjust na maayos. Kaya kapag ka ni-reading mo yan na sobrang init, sobrang taas din ng kanyang minor. At yan yung sinasabi ko mga boss na kapag ka sala yung pag-a-adjust, sobrang baba, bigla talaga mamamatayan. Tapos kapag ka namatay, syempre, kapag ka hindi mo pinatay uli yung susi, hindi mo mabubuhay yon. Halimbawa, namatay. Tapos, yun nga, namatay yung makina, tapos naka-on pa rin yung susi. Hindi mo basta-basta mabubuhay kasi ang akala ni computer box, buhay pa rin siya yung makina. Kaya ang gagawin nyo, papatayin nyo muna uli yung susi. Then, saan nyo sisipain. Aandar uli yon. Yun yung problema kapag ka sobrang baba ng pagkaka-adjust ng ating minor. At kung ganito ang Barako 3 ninyo, meron naman tayong mga video dito sa ating channel na guide para maibalik ninyo sa default settings yung inyong minor or yung adjuster ng inyong throttle body para maibalik nyo nga doon sa default settings para hindi na kayo gumamit ng diagnostic tools bang ng tachometer. So, kung wala nga kayong tachometer tapos nagalaw nyo yung inyong minor, may guide tayo dyan mga boss. Ilagay ko na lang dito sa description kung hindi nyo mahanap yung video natin na isa kung paano ibalik sa default settings yung kanyang minor para syempre hindi naman lahat sa atin meron ng tachometer para makapag-adjust man kayo, maibalik nyo sa dating adjust or maibaba nyo lang ng konti. May bilang yan mga boss, yung pag-a-adjust niyan. Kaya kung hindi nyo abisado na bago nyo ng malayo, malayo sa pihit, merong guide tayo mga boss kung paano ibalik. Basta i-search nyo na lang yon. Pero pag ganito mga boss, meron naman tayong tachometer. Ang gagawin natin dito, i-adjust muna natin ang i-adjust hanggang sa makuha natin yung gusto nating minor. Kasi ang ano dito, dapat talaga, pwede naman itong ibaba 1560 pinakamababa na RPM. Yun yung na-testing natin. Hindi ko lang alam doon sa iba mga boss. Pero yung mga na-testing natin, 1560, pwede pa yon. Hindi pa siya papatay-patay kapag ka siya ay malamig ang makina or during cold start.
Pero yun nga, sinasabi ko tulad nito, nasubrahan ng ikot. Kaya kapag ka sobrang lamig ng panahon, ang mangyayari dyan, aandar yan tapos biglang mamamatay. Yun ay, ang problema nga ay itong sobrang baba ng minor. Tulad nito, naikot na natin mga boss, pero 1260 pa rin yung kanyang minor. Ibig sabihin, napakalaki ng napihit pababa ng kanyang adjuster. Kaya ang gagawin dito, kakapain bang ano, ikutin natin ang ikutin para makuha natin yung kanyang desired na minor. At so ayun, 1440 RPM, konti na lang mga boss ang iikot natin dito pa kaliwa, paluag. Ang paluag mga boss ay pataas ang minor pagka pakaliwa. Kaya yun, 1440, konting ikot na lang para makuha natin yung 1560 pataas. So yun lang yung pag-a-adjust para hindi papatay-patay si Barako 3. Maganda sana kung, siyempre, tayo, nasanay tayo sa mga dekarburador na mababa yung minor. Pero ito talaga si Barako 3 mga boss. Pwede namang ibaba, kaya lang, yun nga, nagpapapatay-patay kapag ka sobrang lamig ng makina. Kaya ang idea lang, yung mga naiset natin na 1560, pwede siya. Kahit sobrang lamig ng panahon, hindi siya namamatay. And yun, na-adjust natin ng maayos yung kanyang minor. I-re-reset ko na rin mga boss kasi may napapansin din tayo, konti lang naman na pabudyot-budyot or pakadyot-kadyot. Ay yun ay reset lang mga boss. Tapos yun nga, doon sa unang video ko, sabi doon sa mga dealer minsan, hindi ko naman sinasabi na lahat ng dealer nagsasabi ng ganon. Pero yun nga, base doon sa mga nagagawa natin na Barako 3 na mga bago, kapag ka walang diagnostic tool, sinasabi nila na normal, mawawala daw yun. So, wag nyo nang intayin na kumakadyot-kadyot, iintayin nyo mawala. Hindi mawawala basta-basta yan mga boss. Kaya ipareset nyo na lamang, napakabilis lang ng pagre-reset. At yun, kapag ka na-reset na nga, okay na yun. Wala na uling problema. Kasi naibalik na natin sa dati ay. Si Barako 3 naman mga boss, wag nyo lang gagalawin siya na sobra-sobra. Hindi naman yan magluloko. Kasi yun nga, marami na naman tayo mga video dito na sinishare para magkaroon kayo ng basihan kung wala man kayong mga special tools na katulad nito. Tapos yun, dito sa V-Car na BC309 mga boss, meron talaga itong, nasubukan ko na rin, may nire-reset ako rito na hindi kaya yung kadyot sa minor. Kaya yung isang Diagnostic tools ang ginagamit natin kapag ka hindi nawala yung kadyot-kadyot kapag ka nagminor. And then meron talagang problema pa si Barako 3 minsan kapag ka na-reset mo na tapos meron pa rin, naando naman siya sa throttle body ang problema. Kaya hindi naman siya gaanong kalakihang issue. Madali naman siyang masolve mga boss. Basta meron lang tayo mga basihan nga. So ito na mga boss, pakita ko na lang sa inyo kung ano yung adjust natin. So 1560. Yan, naglalaro yan, 1530. Pero hindi na yan bumababa ng mas mababa pa. Kaya pagka lumamig yung panahon, hindi siya namamatay. So ganun lang mga boss. Sana'y nakatulong na naman ito doon sa may mga Barako 3 dyan. At maraming salamat sa panonood.